Eto na ang programang magiging gabay mo upang ikaw ay matuto. DepEd dose Radyo Eskwela! Makinig at matuto. DepEd dose Radyo Eskwela! Alternatibong programang handog ng DepEd Socsargen na kahit saan ka man ay matututo ka. DepEd dose Radyo Eskwela!
Naguguluhan, nalilito.
Magandang araw, mga mag-aaral sa ikalimang baitang. Ako si Teacher Arshela Garcia Lagon. Ako ang inyong magiging guro sa Araling Panlipunan five, Quarter three, Module one. Para sa araw na ito, pag-uusapan natin ang naging tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Sa araling ito, matatalakay ang mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Iisa-isa ang mga tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol at nasusuri ang naging tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Iba-iba ang naging tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Alam niyo ba kung ano-ano ang mga ito? Gusto niyo bang malaman? Handa na ba kayong matuto? May mga sumang-ayon at sumunod sa pamamahala ng mga Espanyol. At mayroon ding tumanggi at nakipaglaban sa mga ito. Ngayong araw, pag-aaralan natin ang mga tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Ating talakayin ang pagtanggap ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. May mga Pilipino na positibong tinanggap ang mga pagbabagong hatid ng mga dayuhan. Ginamit ng Kastila ang alok ng pakikipagkaibigan upang mapaamo nila ang mga katutubo. Pinakita nilang mabuti ang kanilang hangarin sa pagdayo sa bansa. Ang pagpapaunlad ng pamumuhay ng mga Pilipino at ang pagpapalaganap ng relihiyong Kristyanismo na nagbibigay ng kaligtasan sa lahat ang naging katwiran sa pananakop. Maraming Pilipino ang naniwala sa mga Kastila. Tinanggap nila ang mga ito at nangako ng katapatan sa kaharian ng Espanya. Nagpabinyag sila sa relihiyon ng mga Kastila, ang Kristiyano.
Noong unang mga taon ng pananakop ng Espanya sa Pilipinas, naging sandigan ng mga katutubo ang mga praileng Espanyol sa panahon ng kalungkutan o problema. Kaya, madaling nakuha ng mga ito ang loob ng mga Pilipino. Naging madali sa mga Espanyol ang pananakop sa Pilipinas dahil na rin sa pagkakawatak-watak ng mga bayan sa maraming pulo. Sinamantala ng mga dayuhan ang ganitong kalagayan na mahina ang kaharian ng mga katutubo. Mabisang sandata ng mga dayuhan ang espada at krus. Ang espada ang kanilang ginamit upang supilin ang pagtanggol ng mga katutubo o mga Pilipinong tumangging magpasakop sa mga Kastila. Ang krus naman ang ginamit upang hubugin ang isip at diwa ng mga katutubo para maamong magpasailalim sa relihiyon at korona ng Espanya. Hinubog rin ng relihiyon ang kultura at gawi ng mga katutubo. May natutunan ba kayo tungkol sa pagtanggap ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol? Magaling! Mahusay kung ganon. Ngayon naman, ating tutuklasin ang pagtanggi ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Hindi naging madali para sa mga Espanyol ang pagsakop sa Pilipinas. Bukod sa paggamit ng dahas, kinakailangang gumamit ng mga taktika upang masupil ang mga katutubo at tanggapin ang kolonyalismo. Bagamat maituturing na mabisang paraan ng Kristyanismo upang mapasunod ang mga Pilipino sa kagustuhan ng mga Espanyol, marami pa rin ang hindi sumasampalataya sa Kristyanismo. Ang mga Muslim ay pangkat ng mga Pilipino na hindi sumasampalataya sa Kristyanismo. Matibay ang kanilang paniniwala sa relihiyong Islam at matapang nilang ipinaglaban ang kanilang lugar sa tuwing may magtatangkang kubkubin ito. Ang mga tribo naman sa iba't ibang panig ng bansa ay piniling umiwas sa mga pagsakop, maging sa mga labanan. Bagkus, sila ay namundok upang mamuhay ng tahimik at hindi magambala ng mga dayuhan.
Lumaganap ang Kristyanismo sa kolonya. Lahat halos ng aspeto ng pamumuhay ay nasaklaw nito. Ngunit sa pagtagal ng pananakop ng mga Espanyol, nagkaroon ng iba't ibang matitinding reaksyon na may kinalaman sa relihiyon na nagdulot ng pag-aalsa laban sa pamamalakad ng simbahan. Mayroong naging Kristiyano na nagbalik sa dati nilang pananampalataya. Ang pananakop ng mga Espanyol ay nagdulot ng pagbabago sa pamumuhay ng mga Pilipino. Marami silang ipinatupad na patakaran sa kolonya. Dahil nais ng mga Espanyol na mapakinabangan ang likas na yaman at yamang tao ng kolonya, nagpatupad sila ng mga patakarang pangkabuhayan. Ilan sa mga patakarang pangkabuhayang ito ang encomienda, polo y servicio, bandala, at tributo. Ang mga nabanggit na patakaran ay nagpayaman sa mga Espanyol. Subalit, naging sanhi ng paghihirap ng mga Pilipino. Kalaunan, ang paghihirap at pang-aabuso na naranasan ng mga Pilipino mula sa kamay ng mga dayuhan ay nagbigay daan sa mga pag-aalsa simula ikalabing-anim na siglo at sa himagsikang sumiklab noong eighteen ninety-six. May natutunan ba kayo tungkol sa pagtanggi ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol? Magaling! Nakinig talaga kayo ng mabuti. Ngayong natalakay na natin ang tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol, subukin natin ang inyong kaalaman. Huwag kayong mag-alala. Alam kong kayang-kaya niyo ito. Handa na ba kayo? May mga Pilipino na tumanggi sa kolonyalismong Espanyol. Paano ito ipinakita ng mga Pilipino? Bilugan sa loob ng kahon ang tamang sagot. Tama ang inyong mga sagot! Umiwas sila sa mga pagsakop, namundok sila upang mamuhay ng tahimik, at matapang na ipinaglaban ng mga Muslim ang kanilang lugar.
Binabati ko kayo sa inyong kahusayan. Naipamalas ninyo ang inyong kagalingan. Kaya ipagpatuloy natin ang pagsagot sa isagawa natin. Batay sa binasang teksto, punan ng impormasyon ang concept wheel upang maisa-isa ang tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Ang galing na! Tama! Ang mga sumusunod ay ang mga tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Kahanga-hanga ang inyong pinakitang galing, mga bata. Ngayon naman, ipagpatuloy natin dito sa ilapat natin. Iba-iba ang naging reaksyon at tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. May mga sumang-ayon at sumunod sa pamamahala ng mga Espanyol at mayroon ding tumanggi at nakipaglaban sa mga ito. Bilang isang mag-aaral, ano sa tingin mo ang epekto ng pananakop ng mga Espanyol sa mga Pilipino sa kasalukuyang panahon? Napakahusay! Tama na naman kayo! Ang galing talaga ng mga nasa ikalimang baitang. Dahil dyan, bigyan natin ang bawat isa ng galing clap! Isa, dalawa, tatlo.
Ang galing-galing mo!
Ngayong araw, napag-alaman natin ang mga paraan ng pagtugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. Naiisa-isa din natin ang mga tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. At ang panghuli, nasuri natin ang naging tugon ng mga Pilipino sa kolonyalismong Espanyol. O, diba? Siguradong nag-enjoy kayo sa ating leksyon? Isang leksyon na naman ang ating natapos. Ako muli, si Teacher Sheila, ang inyong guro sa Araling Panlipunan five, Quarter three, Module one, na nagsasabing mag-aral ng mabuti. Ito ang susi sa masaganang bukas. Hanggang sa muli! Paalam!
Eto na, ang programang magiging gabay mo upang ikaw ay matuto. DepEd dose Radyo Eskwela! Makinig at matuto. DepEd dose Radyo Eskwela! Alternatibong programang handog ng DepEd Soccsksargen na kahit saan ka man ay matututo ka. DepEd dose Radyo Eskwela!
Naguguluhan, nalilito.